mga in sa lokal ng kagamahanan sa siyudad, gipailaw mo buhang kaadlaw na seminar kabahin sa project documentation niya Pebrero by Iputso o Marso 1 ni Tuiga dito sa Alders Community Center, Barangay Rizal. Gikinahanglan na ang mga empleyado sa mata departamento mahibalo communication technique isip-tipik sa ilang performance kung duty ilabi na sa paghulagway sa sa mga proyekto, programa o best practices sa ilang tagsa-tagsa kabuhatan. Usa sa mga gisgutan sa mga seminar, mga criteria of good stories, kabahin sa mga programa sa gobyerno na kinahanglan may facts and figures, substance o gang impact niini sa katawan o guban pang kayuhan na nahimo sa mga proyekto sa gobyerno nga angay masayran. Si Elsa S. Subong sa Philippine Information Agency, KUNPIA, Region 6, isip resort speaker, may nagtudlo sa mga empleyado saon paghanay sa mga report kabahin sa mga programa o proyekto sa gobyerno ilabinas sa ilang buhatan. 25 ka mga empleyado ang nintambong sa mong seminar gikan sa City Mayor's Office. Solid Waste Management Office Public Employment Service Office Disaster Risk Reduction Management Office ITCSO On City Information Office Sangguniang Panglungsod, Public Market and Slaughterhouse Department Accounting and Internal Audit Services City Assessors Office City Engineering Department City Budget Office General Services Department City Health Office City Agriculture's Office Og CSWD. Diha usab ang mga staff sa OHRM o sa Information Office o staff sa Pia Bacolod na mo'y sa nasangpit na seminar.